Bugas lang gud sir para makalungag lang.
Sa karon sige ra imong trabaho.
Ning hunong sa ko nya kay gi-ulcer lagi sa pagkakaron mo hapdos-hapdos pa siya.
Oh, pero na kay gi tumar nga tambal.
Oh.
Hello. Hello. Cute yung bata. <laughs> Kasi yung ngalan?
Nang Calvin.
Ha?
Calvin.
Calvin yung ngalan?
Ah.
Pila yung edad na eh? Ah. Calvin. Hello, Calvin.
Baba.
<laughs> So, mao na inyong balay din.
Ma!
Yan po guys, ah, dito kami ngayon sa Mabuli. Mayroong nakapagsabi sa amin tungkol din sa kalagayan nila ni ate. Kung isa ito yung pangalan ni mo ate, si...
Riya sir.
Kabilang mo bata ni mo?
Upat plus laki.
Puro laki, upat.
Hmm.
Asa sila ron?
Tara, nagan.
Oh, wala na trabaho.
Kuan sa una sa lasyon ko nya taptan og ulcer pahuway sa
Oo. Ah, naa kay ulcer karon.
ulcer.
Oo.
Du kining dugay kakaon kay alas sais ang tambong
Oo.
Padud mga bata yun ito ay.
nya alas otso na ka pamahaw.
Ah, lagi tayong dumaan dito, lagi natin makikita itong bahay na ang dingding po ay buli. Yan po ay. Hmm.
Agay.
So, uh, yan po, ah, bago pa natin sila kausapin ng uh, mag-asawa, nandito po yung anak nila, apat, no, mga maliliit pa. So, bago pa ang lahat, bigyan natin silang tinapay, bro, uh, para maka-snack, no? Uh, okay lang, no? Uh, mag-snack mo. Ma madami namin yung mga tina yung tinapay namin, no? So, ang ang kuan na lang, pangtulak na lang ko ang ana. Naa na siya kuan ha, mamon.
Oh.
Pagkuha mo, pangao mo.
Ma! Ako ata kulit.
Hmm, takulit.
Oh, takulit iya ha.
Ako apod.
<laughs>
Mm. May mo mga anak kay mga kuan din eh,
Ako apa kani?
Na?
Ako apa kulit pa.
mga, mga butan ra pod.
Ako ata kulit.
Hmm, hmm, taga takulit.
Mm.
Kulit ko ah.
Mm.
Hmm, takulit.
Ako na naman.
Oh.
Hmm. Unay panit eh.
Uy, hinay panit makaon apil. Yan po ay matagal na kayo dito. Dugay na mo diri Ria.
twenty thirteen.
Oh, twenty thirteen.
Hmm.
So dugay-dugay na no. Kasi kuya kasi pangalan.
Kuan ang Angga Grige,
Nang truck Susan.
Grege.
ang tinuod nga Gregorio.
Ama.
Oh, taga dinhi gid mo sa Mabuli.
Ang truck.
Oo.
Oh, kanang balay da sa babaw, kinsa mo sana?
Sa ako na mama.
Sa imong mama.
Oh.
Ang, ang trabaho din nimo kuya, unsa pod?
Labor, labor.
Ha?
Labor.
Libor?
Oh.
Libor, ah, asa man nga libor?
Sa construction.
Construction?
Oh.
Oo. Nga ikaw Ate Rhea, unsa man sad ang imong mga ha?
Housewife ra. Ari ra balay.
Nang atiman sa mga bata kay mga gagmay pa man inyong mga bata, no?
Hmm. Hmm.
Oo. So
Di man kay trabaho nay bata man.
oh, wala ba mo nan membro sa Porpis?
Bag-o ra.
Ha?
Bag-o ra.
Nga nakadawat na mo?
Kausa pa sir ah, wa pa mi A T M man.
Oo. Oo ba? So ang imuhang gibuhat nara diri sa balay. Nga ikaw kuya kanang sa karon.
Ning hunong sa ko nya kay gi-ulcer lagi.
Oo.
Nya akong sideline ron manahi ra kong sapatos.
Oo. Nahunong ka sa imong trabaho bilang isang ah, helper sa construction kay na ulcer?
Helper. Ulcer.
Hmm.
Na ulcer? So okay na ba yung ulcer ninyo? Hindi.
Sa pagkakaron mo hapdos-hapdos pa siya.
Oh, pero na kay gi tumar nga tambal.
Oh.
Oo. Kada adlaw ba nga manahi kag sapatos?
Dili sad lagi permente.
Unsa man na imong pagpanahig sapatos, suroy-suroy? Or na kay pwesto?
Kuan ra i suroy-suroy ra usahay adto ko sa ugangan.
Oo.
Nya og naay magpatahi didto akong dad-on diri. Ari nako tahion diri.
Oo. Oo.
Nya
So kumusta? Kumusta ang kuan? Kaning inanay nga daghan-daghan yung anak, kumusta?
sabinan og saging kaniudto.
Ah, budget-budgeton, sagang-sagang.
Oh, lang para oh kay para ikahapon gamay-gamay ra lungagon kay busog man daan sa saging.
Oo. Karong adlaw nagta nakatahi ba ka?
Wala, wala pa may nagpatahi.
Oo.
May tubig.
So ang kanang inanay ba nga kahimtang ninyo ba na walay nagpatahi, labi na namoy mga bata?
Huwag ka nga ni ay. Inom dito.
Ha?
Sad kay sir ay usahay kay maghilak sa <laughs> maghilak og walay makaon ang bata.
Ha? Oo.
Hmm, kaning
So ang unsa may kanang pinakauna jud inani nga sitwasyon, unsa man jud nga pwede nga una nga ma- maitabang namo sa inyo?
ang kuan lang sir kanang bugas lang gud sir para makalungag lang.
Oo. So karon na naamoy bugas karon?
Hmm, igo ra gamay kay.
Oo. Wala bay kuan, wala bay kanang mga kaliwat ninyo, mga mo, mo hatag-hatag pod?
Ano Calvin dito baso.
Ay wala man kay sir, mauwaw ko mangayo gud sir.
Nang pan ko nga
Oo.
Kanang diri mangayo ra ko sa ilaha
Kanira dire.
Inom sa dito.
Oo.
Usahay mohatag
bugas.
Inom sa Mana mo kog inom
sila.
Sa igsoon sa imong bana?
Calvin ba? Wala, walay baso.
Hmm, sa kato.
Oo.
Magkuha dira sa planggana wes.
So mas maayo gitong naa gyud permente nga kuan no, na trabaho no, labi na nay mga anak.
Hmm.
So mga anak kinahanglan may gani kay way nagatas.
Nakainit. Baso wes. Nga.
Sana nagata sa una sir ay
Oo.
Katong pag
kutkot ang dili mao.
Ta painom to Calvin.
hunong nako sa didto kay sa construction kay kani laging na kaptan ta og sakit.
To. Ako Calvin. Ben.
Oo.
Sus lisura gid eh.
Dili wala na siya kabalik sir kay gipahawa na man siya sir.
Wa na man ko kabalik kay pag naayo-ayo na ta ko kay mobalik ko.
Oo.
Dili na siya balikon.
Kaya wala na, tinanggal na siya.
Wa na wa na man sad ko pabalika.
Hmm.
Oo. So napakahirap na ganito po ay ay sa ngayon po ay okay lang sa inyo, ah, pangbigas lang muna ang maibigay namin sa inyo.
Okay ra po sir.
Oo, yan po, ay bigyan natin sila ng pambigas.
Ang bigas ra man ang akong gikuan sir.
Pang ano, pang isang sako, no?
Hmm.
Pang isang sakong bigas sa ngayon. Yan po kung bakit tayo nandito po dahil po ang asawa, ang asawa ni Ria ay nahinto sa trabaho dahil po ay nagkaroon ng sakit. So bumalik sana sa trabaho kaso tinanggal na siya. So ang pinagkabalahan ni Kuya ngayon, kung sino magpatahi ng sapatos, magtahi siya ng sapatos pero minsan lang daw. So ang uh, pinaka problema nila ngayon, itong uh, pangbigas-bigas dahil mayroon silang mga anak. So ang maibigay natin ngayon, ito lang muna ha, uh, para sa pangbigas ninyo.
Ay siguro.
Ito po, uh, mayroong uh, three thousand. So isang sakong bigas na to, no?
Mm.
So mayroon tayong three thousand, uh, ibili nyo ng isang sakong bigas para yung uh, pagtahi ni Kuya ng sapatos, yung kita, ibili niyo ng pangulam.
Salamat sir.
Oo.
Mm.
Importante ang bigas sa ngayon, no? So kailan pa kayo makabalik ng trabaho niyo, Kuya?
Mm.
Kuan siguro mang, mang mangita lag lain.
Mag-apply lang siya lain.
Oo, maghanap lang ng lain, no? Mag-apply lang, no?
Oo, oo kay di wa, nang-apply ko didto nya dili naman ko nila pabalikon.
Oo. So pila pa edad mo karon, ate?
twenty-nine sir.
twenty-nine at saka si so bata, bata pa kayo, maningkamot lang gyud ha.
thirty-two.
Mm.
Oo.
So kana inyong anak upat, ay na lang ninyo dungagi, ha?
Di na.
Kana lang sa.
Mm, nakuhaan bitaw ko sir bag-o lang tuong
Lisod.
Oo.
June one.
Oo, kana lang upat, sakto na ng upat.
Mm.
Kay kung mag, magdaghan maayo, madungagan pa, nya lisod kayo, no?
Lisod kay sir ay bayad sa ospital sir.
Oo. Nya sa ospital pa, nya pagkaon pa, no?
Mm.
So magkadagko ang mga bata, mag-eskwela, mga sanina, so kinahanglan jud, no, kanang naa gyud tay pang pangtustos ba sa mga pangangailangan.
Dagko pod.
So karon ah unsa may ikasulti niyo sa atoang grasya karon? Si Ria una.
Salamat kaayo nga nang ari mo sir. Kapalit namig bugas kasako.
Oo.
Amo lang ning kuanon budgeton pet sud-an.
Oo.
Uban. Salamat kaayo sir.
Oo, so walay walay sapayan ha. Si Kuya, Kuya ikaw kuya.
Dako kay nig tabang ning naabot nga grasya intawon sa amoa kay usahay wa may bugas ari ra mi dagan intawon sa akong igsuon.
Oo.
Pabaga-baga lang sa gisnawong kay saon man nga nataptan magsakit.
Oo.
Nga nga daghan gyud kayong salamat sa grasya.
Oo. So pagpasensyahan na ninyo ha, kana ra among na donor karon.
Okay na kay sir. Ay kapalit na kog bugas sir.
So hinaot na malibre ato ang pila ka lungagan ana.
Oo.
Mm.
Mga usa ka sako siguro unsa inyong konsumo, mais humay?
Mais ra man mi.
Mais, so makapalit mo usa ka sako ana.
Oo.
Mm.
Naa pay sobra, no?
Oo, palit sud-an sir.
Oo, palit sudan. So inana ah, basta ah, kuan lang, good luck lang kung basig makakita-kita kag trabaho.
Oo.
Inana maningkamot lang ta kay mura bata-bata pa ta, napatay napatay pag napatay pag-asa nga makatrabaho-trabaho.
Oo.
Si Ria di gini siya makatrabaho-trabaho kay naay mga gagmay pa man mga anak,
Oo.
Mm.
Kuan man gud usahay pod og maglihok-lihok siya dali ra mabughat bitaw.
no? Oo.
Mao na nga sige siya hisgot nga mo trabaho.
No. Oo.
Di lang gyud usa kay dali ra man siya mabughat.
Oo. So mao na inyong balay dinhi. Ay isubay ko no dito bro. Paingon dito bro. Mm.
Wala gyud ka gyud ka plano mahimo kay agi Usahay mag-uwan.
Uh, hinaot na nakatabang ang muang gihatag karon ha. Oo, sig maluoy ang Ginoo na to. Ah, inyong balay luoy sad kayo. So basta maningkamot lang naa mo mga anak, no?
Oo.
Amo sir.
So ayon na lang yung dungagi kay parang di jud kayo tantong lisod. Yan, maraming salamat. Okay ra ba mo nga yung okay ra sa inyo nga ma-upload na to sa atong F B o sa YouTube?
Oo.
Okay ra sir.
Oo, okay ra.
Ang sponsor ani ron sa atong three thousand uh, galing sa El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat. Nakabigay tayo ng three thousand at saka yung two hundred na patinapay natin galing nila, galing nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. So yan po, ah, maraming salamat sa ating sponsor karon. Maraming salamat talaga sa inyo.
El Shaddai family, salamat day aning three thousand kapalit na bugas.
Uh,
Ma'am, sir, salamat kaayo sa grasya.
uh, at sa kanila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, salamat sa patinapay.